Bago pa yung elevator nila, oh. Elevator ba ito? Escalator. Nalilito ako nito. Bagong bago, oh. Bagong gawa kasi. Huawei. Ang mga cellphone pala dito. Ay, meron palang hagdan. Mga cellphone. Huawei.
Kaya nga pala sir, di pa pangalan.
Huawei. An amazing new experience is just around the corner. Tips card. Ang cellphone. Oppo. Realme. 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 Mga cellphone.
Good afternoon, sir. Good morning. Happy, sir. Ano po nila, sir?
Oh, katakot. Fix. Bestseller. Ito yung pinaka-main na ano. Hanggang third floor. Third floor to mga mga idol. Eh, may sinihan. May sinihan pala dito. May sinihan pala dito mga idol. Ticket. Ah. Hmm. May hagdan. Ito pala hagdan. Exit. Ito hagdan pababa. Mga snack bar. May ano pala sinihan dito. Bababa na ako. Bababa na ako idol, pupunta ng second floor. Ayan oh, ang lawak oh. Ay, takot.
Oh, ang lawak oh. Ayun, nandito ako sa third floor. Papunta na ako ng bababa ako ng second floor. Pero nakita ko yung ano dito oh. Yan oh. Yan, open na open yung ano gitna nito, parang park. Tapos yan, paikot. Yan, mall, paikot hanggang dito sa kinatatayuan ko. Papunta doon, paikot yan ang Vermosa Malls. Ayala Malls Vermosa. Siguro, siguro pag may mga mal-, malago na yung puno dyan, maganda na oh. Maganda pasyalan. Kaso mo, yung iba, bago pa lang, yung iba namamatay, hindi na buhay. Karamihan dito kainan. Ayan oh. Open na open yung gitna. Tapos yung gitna may ginagawa dyan, aywan ko ano yun, Mary Grace. Ayan, makulimlim ang panahon ngayon. Araw ng Thursday, uh, February twenty, two thousand twenty-five. Ayan mga idol, hanggang dito na lang mga idol. Maraming salamat sa iyong panonood.